Good morning mga tol. For today's video, kaagising ko lang. Ngayon, tapos na ako mag-almusal, tapos na rin ako magluto ng aking almusal. So, medyo antok pa ako ngayon mga tol. And good morning, good morning sa inyong lahat. And yan nga pala, ilalabas ko ang aking motor. Ah, tara, samahan niyo ako mga tol. So, nasa paradahan ko siya. Let's go, samahan niyo ako. Alright, labas tayo ng bahay. Ayan. So, ayan mga tol. So, ayan. Ay, nako. Mm-hmm. Alright. Ayan, so sinamahan niyo ako para ilabas ang ating motor. So, ganito ko palagi, uh, nilalabas palagi yung motor pagka umaga. Alright. Uh, so, yung baonan ko, dito pa. So, ngayong umaga na to, hindi ako magbabaon mga tol. Pasok tayo. Alright. So, ganito ako pag morning. So, nag-aasikaso. Pagising. So, mag-iigib na ng pampaligo mga tol. And syempre, uh, please subscribe sa aking YouTube channel mga tol. At supportahan nyo ako palagi mga tol. Uh, syempre, uh, maraming maraming salamat sa mga subscriber ko mga tol. E ngayon, at maliligo ako. Kasi mamaya na lang mga tol. And big shoutout sa inyo. Peace! Hello mga tol. So tapos na ako maligo mga tol. So yan, naka-jacket na tayo para pumasok na sa ating trabaho mga tol. So lalagay ko lang tong bag ko sa motor mga tol. Ah, let's go. At papasok na rin tayo. Let's go. Good morning, good morning. Ayan.
Ngayon ang, ngayon ang aking motor na si thirty. Alright. So, yan. So, kunin ko lang yung helmet ko. Siyempre, pinapanood ko, piniplay ko yung vlog ko sa aking T V mga tol. Ayan. So, ayan. Lagi ko siyang piniplay every morning. Pero ibang account ang ginagamit ko mga tol. So, maraming maraming salamat sa inyo. And she and bye-bye! Good morning!
Hindi naman pala siya naka
Eh, mga tropa natin, ayan, oh, mga busy-busy.
Yay!
Yeah, di ba?
Gingging!
Geng, geng. Puyat ka na naman, lintik ka, madumi ng uniform mo. <laughs> Alright, nandito na tayo sa trabaho ko mga tol. Ayan, syempre, good morning. Good Syempre, pag maaga kayo, maaga din ako, di ba? Ayan, nagbubukas, hindi mabuksan. Oh, hawakan mo. Bidyon mo ako. Ay, apo.
Ba't naman kita bibidyo, bibidyohan?
Ba't pa kasi nilagyan kasi ng harang, anak ng tete? Sus, Mio Marimar. Kulang lang kasi sa kain yan.
Kaya pogi ang puta.